Pasok muna tayo sa S N R. Grabe, mahal naman. Wow!
Wala, hindi ako.
So, ayan na nga guys. Papasok na tayo sa S N R. Ang laki-laki.
Tingin kaya ng karne ba?
Grabe, ang lalaki ng mga ano dito. So, ayan, libot-libot tayo sa loob ng S N R. Mukhang wala tayong mabibili. Mukhang wala tayong mabibili. So, ito, maglalakad na lang tayo. Wow, mochi. Tingnan mo itong mochi, oh, one fifty lang.
Bili ka ng mochi.
Kaya wala nga tayong pera pa eh. Naku.
Ilan ang laman?
Oh, ayan oh. Wow, ang sarap ng mga tinapay.